Ayan po, sa episode na ito, ano po, meron po tayong pa-order ay yung kung ano pong meron sa atin ay yung ating kukuhain. Oh. Halagang three hundred po. Oh. Yeah, ito po. Oh. Ari po, isasa, idadamay na natin dun sa pa-order. Oh. Meron po minsan mga nag-order na ganun ay ano po, kumbaga hindi rin natin ma-describe kung ano yung nandito sa atin, yung pangkalahatan. Pero tayo po ay mangunguha ng kung ano po yung makuha po natin. Oh. Yan. Hindi man po halagang three hundred, edi kung magkano po yung pag-abutan ng presyo. Yan, ito na po, oh, patula. Fresh patula. Oh. Yeah. Ganda. Pero ari pong pambalot, binabalot po natin sa iba. Para masikip pong ano, madagdagan. Oh. Oh. Ah, talagang ganda po nung nabalutan natin siya, oh. Mm. Tapos po, isusunod po natin ay laing. Opo. Kung ano pong meron dito. Laing. Mm. Mm. Nabuklo. Meron pala ang laki ng laman, oh. Sa ating ano. Hmm.
Laki na laman na rin. Maputik lang ho, oh. Huhugasan na lang ho natin. Hmm. Panalo, merong malaki ang laman, oh. Ito po yung unaw. Alam niyo po yung unaw, ang tawag po sa amin unaw ay yung laing na tinatanim. Atin pong huhugasan na laang. Hmm. Lalaki pala ng laman ito. Ito. Ay, ay, wala dyan na putol. Lalaki ng laman. Hmm. Iba pa rin po yung laing na dahon. It, pero ito po naman, sama, dahon, dahon ano. Yung po pinapanguha natin sa bundok, siya ay pwede sa laman, pwede sa ano. Ah, puro dahon lang po yung aming kinukuha. Pero ito pong tanim, pwede sa laman, pwede sa malaki ito, ba't naputol? Ay, laki nga. Maligat din po ang laman ito. Ang laki nga naman pala ng laman kaya naputol eh. Hmm. Yan oh. Laki oh. Hmm, ang laki po oh. Kaya po hugasan natin yan. Hmm. Ilan na to? Tatlo. Pwede na yan.
Ito na po yung laing o pagkalalaki po ng laman. Oh. Maligat po pati yan. Sa mais po naman tayo. Para po sama-sama na po. Mais po. Samahan po natin ang mais. Oh, may uwak pa rin ay. Oh. Aba, napakadami oh. Yung pala mga nagtayok mula din eh. Yung pa, oh, aba. Kaya pala kaingin yung mga uwak kayo. Mm. one, two, three, four, five, six, seven. Ito busog to. Kita po ano lusog. Ay, uwak na may. Lulupit oh. Hindi niya nanggaling.
Mm. Tapos po, sasamahan po natin ng talbos kamote at saka kangkong. Tara po, sama-sama po tayo. Ayan po, sa kangkong po. Chuchu, wag tumawid sa kangkungan. Mm. Ari po naman ay talbos. Kaya po parang general yung order, kumbaga kung ano pong meron, yun ang bibilhin. Oh. General order. Pangkalahatan.
Oh. Ito na po yung ating mga ano, mga na-harvest. Oh. Ah! Isa lang po ang nag-o-order nito. Oh. Maganda po yung ganitong order. At gawa po ng, siyempre, kung ano lang order mo, yun lang yung lulutuin mo. Ano po? Ay ito. Masusurpresa ka dun sa in-order mo kung hindi mo po alam. Kung bagay wala sa plano mo yung laing na maglalaing ka ba, ito pala ang order na ano, oh. Di madaling sabi po natin dito, kung anong meron, yun ang order. Oh. Yan. Akin pong kinakapkap at baka yung iba naman ay bungi ay ayos naman eh. Hindi ko na po babalatan para po manatili yung fresh. Opo. Bawas balat lang po. Bungi. Ito. Bungi. Ito na po ate susunod.
Saba. Ay, dito na ito sa laing. Kapartner. Oo. Hindi po naman maano yung talbos ng ano, hindi po yung maluluray. Oh. Kahit ating isinilid ng papagayon. Oo. Laing. Mm. Laki ng laman, oh. Yan, ito na po yung ating mga pa-order po. General order. Opo, yan. Pangkalahatan. Di yung po namang ibang hindi natin harvest. Like okra, ay wala pong available ngayon. Kaya po kung ano lang available, siya yung madadala po natin. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.